Tada! Ayan po. Ito po ay sliding para medyo maliit po kasi space ko. So, para ano. Kaya nilagyan po na ito yung lagayan na ano. Hindi ko na po kasi ginawa ito, hindi ko na na-finish yung ano. Pero okay lang. As long as malinis naman. So, yan. Malawak yan hanggang dun. Lagayan po ng kung anek-anek. Para maitago ang kalat. Kaya talaga nagpagawa ng cabinet. So, basurahan. Dito po ang gasol. Kung ano-ano. Ewan ko ba kung ano yun. Tas bigas. Since may malaking poste dito. So, wala po. Siguro mga ano lang yan. Dishwashing liquid, ganyan. Ito po, wala pa akong paglagyan. Pero parang okay na yan. Tapos, itong kabila. Yan, ito yung kabila. Yan. Ito po ay kalat ulit na itinago. Ang kagandahan po dito, halimbawa po, kahit ibagsak mo siya, pabalik, hindi yan babagsak, automatic na magsasara yan. Tan! Chok. Tapos, ito po ay baso, drawer na siya. Yan, magsasara din. Kutsara. At saka pinggan po. Then, wala. Ito po ay cabinet lang. Ano bang balak ko dito? Ba't pinaganito ko to? Bali, ikaw po talaga mamimili ng design kung ano po ang gusto mo mangyari. Ito po kasi ay, yan, open lang siya. Kasi lalagyan ko yan ng mga, yung mga ano, extra. Mangongolekta ako ng mga pinggan na may mga design-design. So, dyan ko siya i-display. Oh, tita vibe. Tapos, ito po, yung breaker namin yan, itinago ko lang. Tapos, ito po, cabinet pa din. Kaso walang laman. Tapos, ayan, automatic na yung nagsasara. Tada! Ayan po. At saka po ito, wala pa din laman. Wala pong mailaman. Ayan. Tada! Final output. Tapos, ayan, ito po pala ay mga dini ko nilagay appliances, kagaya niyan, yung mga extra heater, thermos, Ayan. Kayo din po ang magko-customize ng sukat. Depende po dun sa, ano nyo, sa kusina. Kaya po yung mga stocks na kung anek-anek lang. Ito ay wala pa din laman. So, that's all. Tada! At saka yung freebies. Ito po yung freebies. Yan, para matakloban din yung tubo. Pero pwede pong lagyan niya ng mga powder or kung anong pwede. Mamimili po kayo, pinapapili kayo kung cabinet na may salamin. Eh, since may salamin na ako, kaya pinili ko cabinet lang.